Na.
Si Kelly gani oh. Tama ba si Kelly?
Sa light lang siguro diha. Da.
Wala! Bujag. Tigmahog na iya. Oh.
<laughs> Gibiyaan. Si pangalan ni nga bitsan?
Jerusalem.
Si pangalan?
Okay nga. Dali ba?
Kit-kit bukog. Paglabo eh. Anong masasabi mo sa paliguan na ito, Miga?
Ah!
<laughs> Anong masasabi mo?
Wala.
Anong wala? Ba't wala lang?
Kasi hindi ko pa natikman na maliligo.
Wala natikman.
<laughs> Hindi pa ako nakatry din.
Di, subukan mo para ma-try mo rin.
Ayoko. Ayoko kasi mabasa ako.
Guys, marami rin silang isda dito guys. Ayun po oh. Dami oh. Wow. So good. So dito tayo sa kabila guys, no. Sa kabilang fish pond po, yung meron ding marami dito. Kaya tingnan natin guys. So ayan, napapansin nyo po guys. Ayan po. Oh. Medyo ano po, palalaki lang natin ng konti yung camera guys. Ayan. So ayan oh. Kita nyo na guys. Yan. Yun oh, malalaki oh. Ayan oh. Wow. Nice. Oh. Ganda panoorin guys oh. Oh, meron din oh. Oh. Yung camera dito guys. Ayan. Sobrang linaw talaga ng ano nila dito guys. Paliguan. Ayan oh, dami oh. Ayan, kita niyo yan guys oh. Wow. Ay. Kano kaya yan guys pag bibilhin mo yan guys oh. Dami oh. Mga liyabon guys, tsaka yung ano guys, buras. Yun ang meron sila dito. Ayun oh. Kahit sa sumilong na sila oh. Meron pa rin ano isda oh. Katago dyan oh. Ayan. Parang nahiya sila sa camera eh. Sundan natin. So ayan. Kita nyo na guys oh. So balik tayo doon sa naliligo guys. So tingnan natin sila. So ayan, sobrang saya nila oh. Ginagaya rin niya yung isdang lumalangoy habang lumalangoy guys.
<laughs>
Oh, meron pa yung isa oh.
Naglisod man siya hal. Panggulit kay makabuhi ka laom ra ba na.
Ano yung sinasabi mo, darling?
Di mo ko malikod sa kon. Kuha na ya.
<laughs>
Ala. <laughs> Di ko ka mamulangoy oy.
Dalawa, chokoy yung isa, chokoy, ano. Hintay yan kung sinong lalapit yan. Sigurado yan, kukuha niya yan ngayon yung bata. Ano, nag-abang yan ng bata. Guys, ligo tayo sa kabila.
Papa.
Guys, talon na talon.
Lao, mahal?
Guys, sobrang basa ko na oh. Sarap maligo guys. Oh, ano muna para medyo init konti ng malagyan ng alak ng ating katawan. Medyo mainit na guys. Tapos balik na naman tayo sa malamig. Swimming na naman tayo ulit. So, inumin na natin guys. Sumsum guys, oh, sumsum. Kinamot guys pa. Wala natin, dito tayo magtatapos guys. Salamat, salamat, maraming maraming salamat sa panonood ng aming video guys. So yun lang po.